Ganyan tayo mga driver, mga kapiston. Huwag tayo maging huwag tayo maging madamot sa manibela.
Bicol tayo ngayon, Bicol.
Sa mga gusto matuto. Na makakatulong sa atin ang mga pahinante natin pag tayo inaantok, pag tayo napapagod, sila ang magpapawi ng ating pagod, tayo makapagpahinga. Yan. Basta hindi tayo magkukulang sa advice para maging perfect niya.
Seatbelt.
Kahit di man maging perfect, wala siyang seatbelt. Nagdadrive siyang walang seatbelt, hulihin nyo rin.
Viral yan.
Yan. Huwag tayo maging madamot sa manibela. Kailangan ating i-training na i-training para kung sakaling siya na ang bumiyahe ng gulay, alam na niya. Hmm. Ito ay Daet. Papuntang Daet. Kami pauwi ng Pasariaya. Yan. Yan pinagdadrive natin ngayon para masanay ng masanay. Pero driver naman talaga siya sa mga four wheels.
Maliliit.
Kasi may liit, eh, iti-training lang natin sa malaking truck. Na ito naman truck na ito, i-drive na niya. Diba? Oh. Ganda dito sa Kabikulan. Oo. Ganda ng view. Share din lugar nyo para makita din. Oh, ganda dito. Oh. Walang lubak. Ganda ng kalsada mga kapiston. Oh, diba?
Bundok na bundok.
Kitang-kita nyo naman, oh. Yung paa ko, nakita nyo. Oh. Huwag tayo maging madamot sa manibela. Turuan natin ating pahinante ng matuto. Yan ang susunod sa ating mga yapak pag tayo tumanda na. Diba? Oo. Siya ang driver niya, natakbo yan. Baka sabihin niya edited. Oo. Hindi yan edited mga kapiston. Ito ay lugar ng Labo, Camarines Norte. Puro kurbada, dito natin siya tinisting. Hmm. Nabusi na sa check, si Ari mapanood ng kanyang asawa.
Patay! <laughs>
Oh, ang ganda ng tanawin dito, oh. Woo! Ay, oh, ganda, oh. Oh. Sarap tingnan. Ayan. Tinuturuan natin siya ng mga counting technique para
Matuto.
matuto. Ah, mata malayo na ating video. Hanggang dito na lang ating video.
Kami sa Bicolandia.
Hanggang sa Bicolandia na lang uli.